You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon, dito tayo sa stock bird natin. Dito sa mga hen natin. So di tayo masyado nakapag-vlog dahil ano, pag dito nakapokus tayo doon sa kabila. Nagbigay tayo ng ano, ng tawag dito, easy. 7 days para sa kanker. Tapos after 2 days, doon naman sa purga. And then after 10 days, purga ulit. So para mas gumanda yung ano, yung katawan ng mga ibon natin. So sabay-sabay na yon. Kasama yung mga ano ko, yung mga breeder ko rito, mga namamatis, no. Grabe, sobrang amo ng mga ano natin dito. May mga dumadapo pa sa ulo ko. Tingnan natin kung sinong unang-unang dadapo sa ulo ko. Come on, come on. So tambay lang tayo saglit dito sa ano natin. Sa loob natin dahil bihira na tayo rito. Grabe, di na tayo nakakapag update. Yan. Dahil yung mga warriors natin, sa totoo lang, di ko na natututukan. Amin na sa pagbablog. Ayan. Pero sa kalusugan nila, mga healthy yan, mga yan. Mga ano yan, tawag dito, mga maaamo yan. Bihira ako rito dahil ang madalas dito si Ama. Pakain tayo. Di pa ako nagpapainom eh. Mamaya ako na sila papainumin. Ayan. So si Peter Pan, oh. Grabe, ganda ng katawan ni Peter Pan. Peter Pan. Isa yan sa mga dumadapo sa ulo natin. Tambay lang. Come on, come on. Lalo sa ano, si 07. Ang pinakamatindi, yung kapatid ni 07, nagmana sa kanya. Masyadong maamo. Ito nandito. And meron nga pala ako rito pang out na hen. Finisher siya ng ano, ng Peach Classic. Yan. Ang breeder na ito si Kuya Esmer. Yan. Money winner to ng anong miles ba yon? Hindi ko sigurado pero sa sprinter, yan, nag-money winner siya doon. Tapos sa final race, sakto lang yung inuwi niya kasi kulang siya ng flights. Yan, hindi yata siya natanggalan ng 9 or 10 flights, parang ganon. But kung hindi rin natin masabi kung dahil doon or what. Pero ang pinakamaganda rito, nag-money winner siya ng sprinter. Yan. So kukunin ko siya, medyo malayo eh. Kasi pagka umano ko rito, pag dito, gumalaw ako, ay mabubula ako. Ayan, kukunin ko. Nasaan na siya?
Ito. Corner! Ooh, easy. Tingnan ko lang kung ito yung nakuha ko. Yeah. Ring number 2442. No. 24422. Yan. 24422. Yeah. Ito siya. Yeah. Pinapa-breed to sa akin dati ni Kuya Esmer nung nandito, yung breeding season. Pero nagkataon na unang nilabas ng itlog, maliit pa kasi ano pa siya eh, bata pa siya. Pero ngayon siguradong ready to go na to. Yan. Ang mga magulang na ito ano, kung di ako nagkakamali, may pasok to ng African. Yan. Pero di ko sigurado. Yep. So, PM lang kayo kung interest kayo sa hen. Yan. Ah, easy, easy. Palagboy. Kasi bihira tayo humawak ng mga ibon eh. Yan, yan siya. Ready to go. Yep. Yun, no? Saka may mga pang-out tayong mga ano mga tol. Mga late hatch natin na ibon. Mga nestmate ng mga nasa one low price natin at mga nag-money winner natin. Yan. So, punta tayo dun, tara, let's go. Teka lang. Mamaya tayo maglagay dito ng kanilang mga ibon. Ito, malapit. Auction bird. Yan. Ito, Martinez. Martinez Classic. Yan. Halos lahat nandito is mga ano na to. Mga golden ano na natin tong mga to eh. Ito yung sinasabi ko sa kalahi ni ano. 07 na maamo rin. Yan, sobrang amo yan. Namamares din, namamares. Yan. So tara, let's go. At doon tayo sa may mga pinapang-out natin. At baka may matipuan kayo. Nandito yung mga cock natin. Mga malupitang cock. Yan. Nandito pero siyempre hindi ko pang out yung mga cock natin. Eh. Meron mga iilan pero hindi sila. Meron mga iilan pero hindi karamihan. Ang gulo ni Kuya Brown din, oh. Yan. So sa mga young bird, marami tayo rito. PM lang kayo. Mga ano yan, mga winner line. Kung tawagin. Yan, kumbaga, ano na yan, tawag dito. May mga nestmate na yung mga ano natin dito. Tingnan natin dito. Lapit lang natin para makita nyo. Yan. Alright.
Mga ano, mga late hatch. Yep. Ito. Hindi ko alam kung kaninong kapatid to. Pero ring number 340. Pero check ko pa rin sa list natin kasi baka hindi siya pang out. Yan. Kung magustuhan nyo lang. Kailangan ko kasi double check muna bago ko siyempre i-out. Yep. Mga kapatid na ito is nasa One Loop Race. And then itong mga young bird na to, pwede nyo itong gamitin sa One Loop Race sa late hatch. Kung meron pang mga open na late hatch. I think ang mga late hatch is hanggang September yata or July. So kung may mga gusto kayong salihan, pwede nyo isali yan. Pwede nyo ano, pwede kayo makipag negotiate sa akin. Sa akin yung young bird, kayo magbabayad ng perch fee, shipping fee, activation. Then kapag ka manalo, ano tayo, 50-50. Pero kung gusto nyo, bilhin nyo na yung ibon. Tapos, ano, sa inyo na yon. Wala na akong habol doon kung sakasakali maka-score yung ibon. Ito. Ito isa sa mga malupit nating ibon. Yan. Ano to, Black Tiger. Ang may pasok to na ano, Huben. Yan. Yung nanay niya na nag ano yan, nag 16 place. Yan. Ito namang itim, Yellow Trenton, tapos Black Tiger. Sinubukan ko ng pagsaluhin kung anong ilalabas na kulay. Pero itim ang lumabas. Siguro kapag pinarisa ko ng yellow, baka yellow na lumabas. Ayan. Ito, meron pa pala. Ay, wala na. Tingnan natin kung may lalapit pa. Meron ako rito, trip na trip ko talaga siya. Napakaganda pa. Napakaganda sa mata ko. Tingnan natin kung lalapit ha. Para makita nyo yung sinasabi ko. Napakaganda sa mata ko. Ayaw lumapit eh. May off color din ako rito. Ayan. Ito, late hatch. Ayaw magpahawak. Yep. Ayaw magpahawak. Teka lang. Ayaw magpa... Ito naman, red check. Easy. Kasi bihira ako rito mga tol. Halos si ama nag-aalaga sa mga ibon natin dito. Dahil nandun ako lagi sa One Love Race natin. Ayan. Ito. Ito ay anak ng ating third place sa over race. Yan. Si Bunso. Ang nilabas niya, red check. Ano siya, white grizzle siya. Pero yung pinakalolo kasi, red check. Kaya siguro naglabas ng ganong kulay.
Tapos meron ako rito dugong bughaw. Di ko lang alam kung anong number niya. Pero nasa list. Ano yun, full sibling nila 07 naman yun, tsaka ni Kobe. Pinaka-late hatch yun. So siguro maliit na ibon yun kasi bata pa siya nung pinasok ko dito eh. Dahil nag, ano na ako eh. Tawag dito. Nag-out na ako ng mga ano eh. Mga breeder nun eh. Ito ang ganda oh. Sino ka ba? Ito na no, si 340 siguro. 340 nga. <laughs> Nako, magugustuhan ka niyan. <laughs> Yan. Ay, lumapit ang gusto ko ipakita sa inyo eh. Nasaan na ba siya? Ano na, hindi ko na alam kung nasaan siya eh. Gusto ko siya ipakita sa inyo eh. Tapos meron ako rito ano, maharlika ko. Maliit lang din yun, sigurado kasi ano, maliit pa siya nung pinasok ko dito. Come on, come on. Saan ka na ba? Yung mga breeder natin tol, mga, nandito yung mga kak eh. Kasi yung kabilang side, hindi ko pa nalinis. Amin na nalinis ko, pero pinasok ng tubig ng malakas na ulan. Kaya inalis ko muna doon yung mga ano natin. Yung mga, tawag dito, hen natin, ilipat ko sa cock section. Mahirap na, baka magkasakit yung mga ibon natin. Meron ako rito mga sprinter na ibon. Yung tatay niya humakot ng ano, ng 2 times first place, second, third, fourth, 1 to 5 kinuha niya, mga diploma. Yan, nandito meron akong dalawang available. Cock naman yon. Yung issue ng isa na yon is hindi siya nakakapistrano ring ban dahil ilalaro ko siya sa ano, sa money ring ban sana. Pero hindi ako natuloy nung final race. Ay, amin ng yung sa money ban na yon dahil hindi nilalabas kasi yung ano, yung tawag dito, yung payout. Sabi ko gusto ko makita yung payout kasi baka mamaya yung pagbayad ko sa shipping fee doon sa club fee, baka talo pa ako. So ayaw ilabas. Kaya sabi ko, hindi na ako sasali. Kasi mahirap eh. Alam niyo naman ang mga club, hindi natin masabi, paminsan may mga kurakot talaga eh.
Ano yon? Ito masabi kong isa sa mga panlaro sana. <laughs> May clip ring. Yan. Pag may clip ring, yan. Pang padala sana to sa One Loft Race. Ring number 329, 329. Baka gusto nyo. Yan. Para to sa club. Ay, para sa One Loft Race to sa Big Andy. Pero based sa mga nababasa ko sa mga ano kasi, updates about sa Big Andy, parang ayaw ng mga kapwa nating ibang Pilipino eh. So, parang napapangitan ako dahil syempre, pangit naman kung sasali tayo doon kung marami nagre-reklamo din kaagad. Ayaw tumingin sa camera. Yan, ito siya. Pang club yan. Pag may nakita kami clip ring, ay pang club tuloy. Pang late hatch sana. Papadala ko sana sa late hatch. Yan. Ring number, baka gusto nyo. 329. Yan. Alam nyo na yung mga ipapadala sa One Loft Race, mga ano yan. Piling-piling ano, mandirigma. Yep. So, ngayon, magiging available sila. Yan. Ngayon na tayo nakapag-update dahil ano, sobrang busy. Masyadong maraming ginagawa dito sa Capistrano Classic. Ayan, alam nyo naman, hindi tayo pwede basta-basta ayun pa isa oh. Ang layo. Sayang. Ayun yung blue bar. Gusto ko mahuli yung blue bar. Ayan oh, blue bar. Come on, come on, come on. Ayun, lumapit ang blue bar mga tol. Ayan. Para mabusog kayo. Maya na kayo uminom. Maya natin ito painumin. Nasaan yung blue bar? Ay, lumapit ang blue bar. Ayan mga ibon natin. Gusto ko makuha yung blue bar na may ano, clip ring. Layo. Pero yun na nga mga kaburo ko to, bali, yeah, so may mga naghahanap ng ibon, may mga late hatch tayo dito. Ano to, tag dito, pwede nyong gawing materyales dahil subok na. Mula 2020 hanggang 2024, nag-money winner sila. Kaya may mga nag-first place din. Nung last year, may mga nag-first place tayo sa club. Di ko lang masyado na-expose dahil sobrang busy. Pero meron tayong patunay na sa AU or tingnan nyo yung late na post ko noon about sa ano sa diploma. Yan, may mga pinost tayo sa diploma. Yan. Yun, may nakuha pala tayo sa diploma. Hindi ko lang alam kung sino diyan. Teka lang. Blue check yun. Teka lang. Anak yun ng ano, anak yun ng Sprinter natin. Nagkaroon din siya ng diploma pero i-out ko siya kung gusto nyo. Ano yata siya? Third place yata siya nun o second place. Wait lang, hanapin ko lang. Si Poging ano, blue check. Para naman makita nyo rin bago tayo magpaalam. Nasaan na? Ito, kukunin ko. Ah! Ito, kak. 325. Yan. 325 number niya. Ano? 235 pala, 235. Ayan. Ano to? Nag third place siya. Ayan. Malupit yung tatay na ito talaga. Grabe. Ayan yung pakpak niya. Easy. Ayan. Yep. So let me know kung gusto nyo, kak. Ayan. Tapos yung kapatid niya, ang naging issue nga yun, yung ano, ring band niya. Kunin ko lang. Ito. Yan, ito. Tignan mo, kamukha, oh. <laughs> Di ba? Issue lang na ito. Hindi naman issue, para sa akin lang. 1725 ATB. Kaya ito yung ring niya kasi, ano to, naka-money band. Binayaran ko yung ring band na ito para sa money race. Pero, yun na nga. Hindi ako natuloy dahil nga ayaw ilabas yung ano, yung tawag dito, payout. Combined race yun eh, sayang. Alright. So, yun, available din yun. Alright, so yun na nga mga kabrongto. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. At maraming maraming salamat. Yun nga, nakapokus tayo nga sa one price natin. Nandun yung one price natin. Bihira ako rito kasi ayokong galing ako doon, tapos pupunta ako rito. Tapos pupunta ako rito, pupunta ako doon. Ayoko ng ganon dahil ayokong madala ko yung bacteria na galing doon, dadalhin ko sa loob natin. Tapos, yung bacteria na galing dito, dadalhin ko doon sa loob na sa kabila. So, ginagawa ko, pag pupunta ako doon, doon lang ako. All day yon. Hindi ako papasok dito kahit anong mangyari. Tapos, Pag dito naman ako, automatic si Ama pupunta doon. Kailangan salitan kami. Kumbaga, pero mostly dito talaga si Ama, doon ako sa kabila. Si Ama doon bihira pagka magpapainom ng tubig sa hapon. Ayan. Alright, pero tapos na siya rito. Alright, so yun na nga mga kabro ko to siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kabo Capistrano. Let's go. Peace out.